Hello everyone! Uh, welcome po ulit dito sa ating uh, Raindrop Succulent and another new update po tayo. And bago po tayo mag-umpisa sa another natin na video, gusto ko po sanang kayong uh, mag-subscribe, like, and share para po sa ating uh, everyday, every new video na update para sa ating succulents, Korean succulents. And ayan. So, ngayon, maganda ang weather. Medyo mahangin lang. And ito mga inilabas ko sa loob ng bahay kasi maganda yung panahon. So, mas mainam siguro na medyo masikatan sila ng araw dahil nag-iiba na yung kanilang look. Nag-iiba yung kanilang looks. Tumatangkad na. Parang kulang na sila sa sikat ng araw kasi hindi sila nasisikatan ng araw. Ito ang aking pig nose. Yan. Pig nose. And ang aking uh, Ruby Puppy. Ruby Puppy. And ang aking Monroe. Monroe. At syempre, ang maganda nating Ariel na crested. Yan. Para siyang isang tumpok na, diba? Ariel. And ating Euphorbia. Euphorbia. Para siyang pineapple. <clears throat> Pasensya na kayo, meron tayong uh, nuubo tayo ngayon. Kasi sobrang lamig. Tsaka mag-ingat din po tayo ngayon sa mga flu, cold and flu. Sobrang hirap pong gamutin ngayon, lalo na ngayong malamig na panahon. Ingat-ingat po. Yan ang ating Euphorbia. And ang ating cubic. Ayan. Medyo dry siya. Nagkakaroon siya ng, ayan, lalagas yung mga dahon niya. Leaves. Di ko alam kung kulang siya sa Hmm, nasisira yung mga leaves niya. And ang ating Anthony Kim. Hmm. And ating Yonji. Yonji Kunji. And ang hindi na aking lumaking Heart Delight. Ang Heart Delight na to, hindi ko alam. Kailangan ko lang itong iripat din. Need nang iripat yan. And then, ito ating syempre soybean Maria. Ito soybean Maria, maganda yung kulay niya. Hmm. Lalo na pag autumn. At ang aking Chesta. Chestar. Matang matanggal na din yung stem na kailangan na sila siguro ng cutting to. And ang isang no I D S P. At ang crested na I think ang Echeveria Maria crested. And soybean, another soybean. Ang isang jelly. Ito parang kailangan na niya talaga ng sikat ng araw. Hindi na niya talaga ng sikat ng araw. Nag, nagiging parang yun, bumababa na yung mga leaves niya. So, kailangan na talaga nito ng sikat ng araw. So, ang ginawa ko ngayon, inilabas ko na sila for today. Ayan. And then, balak ko, yung iba kasi, nag, ayan, na frozen, nasira. And then, yung cutting ko na lantern, meron na siyang another na nagkakaroon siya improvement. Ayan, nagkakaroon siya ng babies. Congratulations. Ayan, ayan. Ito rin ang aking sunkiss. Sunkiss at ang cuttings na Jade Star. Jade Star. <clears throat> At syempre, yung tatlong head na Amestro. And itong aking cotyledon, balak ko na rin itong ilagay dito sa pansamantala. Sa tinanim ko last, last two weeks ago. Napansin ko na mas okay sila kung dito muna sila ilagay eh. Temporary. Parang mas naging healthy sila kung compare dito sa mga nakalagay sa pot. So, ang gagawin ko na lang siguro, ilagay ko dito for the meantime. <clears throat> Pasensya na kayo sa ating uh, boses. Meron tayong cold and flu. And ito din aking uh, tubes. Ayan, nalaglag.
Nung isang araw, diniligan ko sila ng supplement na calcium. Calcium supplement na hinaluan ko ng tubig. And then, dinilig ko sa kanila at napansin ko naman naging epekto ng calcium supplement is nagkaroon sila ng more on colorful look. So, mainam din siguro once a week, diligan sila ng calcium supplement. Mas nakakatulong para yung roots nila mas tumibay and then nagkakaroon na colorful improvement. Ayan lang napansin ko. Ayan. Lalo na to. Nagiging red sila. And, ayan. So, ito rin Mont Blanc. Ating Casio. Casio look. Ganda ng kulay, diba? And ghost plant. Ayan. This one. Mm. Ating Morocco. And Pushke. Ayan, cuttings. At ito to yung Sedeveria Rolly. And itong magandang, what did you call it? Jupiter. Jupiter. Ayan. So, temporary, lagay muna natin sila dito. So, ayan. Sandali lang. Wait. Ayan. So, ayan. Ililipat natin sila dito. Ito rin. Ito kasing cotyledon ko. I don't know. Bakit hindi siya ganun ka-improvement. Hmm. Paano ba gawin ko sa'yo? Since, hmm, saka na lang muna. And, <clears throat> ito. Try natin dyan. Ayan. If ever, baka sakaling dumami. Okay. At ito rin, yung ating <clears throat> avocado cream. Super dami na niya ugat. Parang kailangan dito ng cuttings. Siguro kailangan i-cuttings to. I-cuttings ko na lang siguro to.
Ayan, i-cuttings natin. Since meron na, oh, parang meron na siyang mga mili, mealybugs dito. So, siguro i-cutting na lang. Ay, natanggal pa isa. Ayan. See? I-try ko muna bago natin itanim. And, ito kayo kung itong, kung itong kailangan ko, ano ba? Dito kitang ilipat or what? I don't know. Ito, ayan, basta ilagay na lang natin siya muna for the meantime. Then, ikaw, how are you? Oh. Hindi healthy ang lupa mo. So, kailangan or ayan, ilagay kita dito. Dito. Ayan. At pinaka-mother head niya. Tanim din natin. Ayan. Ayan. Kailangan gumanda kayo. Malapit na mag-spring. Pero since by March pa, may pag, mayroon pang chance na mag-snow, kaya natatakot din ako silang ilipat dito for the meantime. At sana, oh, hindi, hindi pa naman nag-snow dito ngayon. Hindi ko, hindi ko alam kung kailan. By, by March siguro, may tendency na mag-snow eh. Every, every year kasi ganun. Sa ngayon, dito pa naman sa province, hindi pa naman nag-i-snow. But sa ibang lugar, nag-snow na. So, ang mahirap pag nag-snow yan, ayan, problema ang malupit. Ayan. Then, nilagyan ko sila dito ng mga, ayan, mga wooden. Yung mga nakukuha ko lang dito sa dagat. Ayan. Pwede siyang taniman eh. Kaya lang, nahirapan ako mag-ungkit dito. Masyadong matigas.
<clears throat> And then, ano pa ba? Ito. Nagkakaroon na siya ng babies. Saan kita ilagay? Dito? Mm-hmm. Ayan. Diyan. And, ang ating Yondo flower, Yondo jangmi. Mm. Yondo jangmi. Since hindi ka naman nag-grow, diyan ka muna. Hmm, tignan natin mga ilang weeks. And, who you? Sino ka? Who are you? Hello? <clears throat> Dito, ilagay natin siya dito. Since maganda ang pwesto mo dito, siguro try natin para ayan. So, ayan guys. Lipat ko muna sila dito and then pakita ko na lang uli sa inyo pagkatapos nito. See you later! Ayan. Nilipat ko na sila yung iba, yung kaunti, yung pig nose. And then itong, nalimutan ko na kung anong I D, S P na ating cotyledon. Ayan. Yung pink trumpet, hindi ko alam kung mabubuhay siya or what. Nag-frozen. And then itong lithops. So, for the meantime, di ko, dito ka muna. Ah. Ano pa ba ang ating akay? Akay. Akay nun. Hmm, dyan ka muna ang akay. And then, ito, lipat ko na rin tong ano na to, mother head nitong <clears throat> black rose. Ulo. Dami niya na. Matigas na. I think nabili ko to last year ng summer.
Ayan. Medyo crowded na yung ugat niya. Sagi. Ah, strong. Ayan. Black rose. Ayan. Then, tanim natin. Healthy pa naman siya. So, saan kita pwedeng ilagay? Dito. Lagay kita dito. Ayan. Tabi-tabi muna kayo dyan. And then, yung mga babies niya, ayan. Dyan din muna. Black rose. Madali lang pala itong mag-propagate ng black rose. Madali lang siyang paramihin. Hindi siya ganun kahirap mag-propagate sa leaves niya. Kusa lang din siyang. Ayan. And then, ito rin. Ayan. Meron ng improvement. Look. May improvement na siya. Ayan. Hindi makita. Mm. Ayan. Isang compound na yan. Family siya. Black rose. Black rose. Lagay natin yung kanyang name tag. <clears throat> And then, ang aking cuttings na Rolling Stone. Ayan. Rolling Stone. Mm. Dito ka. Dito. Ayan. And then, ilipat na rin kaya kitang itong aking elkhorn. Oh, beautiful. Look. Dito. Ayan. Gaganda ka. Magiging healthy. And it, one of my, isa sa gusto kong ito, ito. Sandali. Ayan, no? Yung Maria. Ang ganda, oh. Look. Oh. Very feminine siya.
Feminine ang kulay niya. And then, ayan. Starting na siya ng color niya, oh. Chong to Maria. Chong to Maria. Ganda. Beautiful. Saan kita pwedeng ilagay? I think dito mas maganda kasi kasi meron siyang stone dito. Mas beautiful. Diba? Dito natin siya ilagay. Saan yung aking ano dito? Oo. Ayan. Linisin muna natin siya. Ayan. Dito natin siya ilagay para maganda. Diba? Mm. See? Ay! What happened to you? Nalaglag. Ay. Ang soybean ko, look. Natanggal siya sa pots. Nalaglag. Nalaglag. Hmm? Soybean. Saan ba kita pwedeng ilagay ng mas maganda? Tabi kaya kita dito? Ano, itabi kita dyan? Hindi. Let's see. Yan. Try time. Para mas lalo kang gumanda. Look, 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 look. Mm. There we go. Oh, itong Casio. Ang ganda. Ganda ng kulay niya, Casio. Hmm. Mga Echeveria. And then itong ating Queen Maria. Queen Maria. Lagay kaya muna kita dito. Ayan. So guys, siguro hanggang dito na lang muna. Gusto ko muna tapusin itong aking gawain para mas madali na tayo matapos. So salamat ulit sa pagsama ninyo for today. Peace. And ayan, silang ganda, diba?
Lagay ko pa yung iba dito na pwedeng ilagay kasi meron pa naman siyang space dito. So ayan, salamat po ulit sa pagsama niyo sa akin today. And huwag pa rin po ninyo kalilimutang piliing maging masaya kahit sa kaunting bagay. Ayan. Ayan. Siyempre, next time po ulit para sa ating another update ng Korean mga succulents. So, update update na lang po ulit tayo. Salamat po. And huwag po ninyo kalimutan mag-subscribe para updated pa rin po kayo parati sa ating mga succulent. Salamat po. God bless.